So ayan guys, for today's video nga pala, bali ngayon ay busy na naman ako ngayon sa isang appointment. So ngayon ay magkaroon naman ako guys ng lakad. So ayan, bali dito ko guys nagsisimula sa pintuan parate. Ayan. So dito ko parati guys nagsisimula kasi ito yung unang step ko dito eh. Magsapatos muna. Ayan. Tapos pagtapos ko dito ay dito ko dadaan sa elevator. So bago yan ay kailangan ko matatapusin yung ginagawa ko dito. Ayan. So ito lang pala guys yung aking ginagawa araw-araw kapag meron akong appointment o schedule para sa training. Ayan. So pagtapos ko nito ay ayan guys, diretso na ako doon sa elevator. Ayan, bali lalakad muna ako guys papuntang elevator. So yun. Tapos ayan, parating ako guys dito nag-elevator kasi nga medyo mataas nga pala to. So ayan. So malapit na to. Ayan. Dito ko pati guys nagsimula eh. Ayan, papunta doon bago ako makarating doon sa aking pupuntahan. So ayan guys, bali. So ito na nga pala guys yung aking pupuntahan. Ayan, yung Great Seas Mariners Training. Ayan. Ayan. Bali 1, 2, 3, 4. Apat lang nga pala guys na palapag to eh. Ay, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4. Apat lang. 1, 2, 3, 4, 5. Ay, lima pala. Ayan o. Great Seas, ano ba yun? Mariners. Ano, Mariners Training. Ayan. So ito nga pala guys yung office nila. Ayan o. Bali, pasok muna ako guys dito para makapag-fill up na. So ayan guys, pahinga muna bago ako mag-fill up ng form para sa information. So ito nga pala guys yung ano nila, yung entrance dito. Yung mga mag-fill up para sa assessment. So ayan guys, fill up muna ako dito. Ayan.
Pupunta na kami guys sa ano, sa taas, sa second floor. So ayan, bali punta ko guys sa second floor. Kasi andun yung ano, yung room na aming papasukan. So yung nga pala guys yung ano, yung familiarization, yung unang araw namin dito. Ayan. Bali nasa ano kami guys, marami din kami, nasa 11 11 eh, 22. Ayan. 22 nga pala kami guys dito. Ayan. Bali ito nga pala yung bali nga pala guys, hinanap muna namin yung ano, yung room para sa familiarization kasi doon kami muna mag ano eh, magsimula eh. So yun, sabi daw sa amin ay second floor daw yun. So hanapin muna namin. So yun, lakad-lakad muna kasi medyo ano nga pala dito sa taas, medyo malawak din eh. Ayan. Nasa ano kami, nasa dalawang batch yata kami dito eh. 22. Ayan. Bali, hindi ko alam kung hatiin yata kami, hatiin. So ito nga pala guys na yung aming room. So ayan guys, bali pagkatapos namin doon mag ano, mag familiarization, dito kami guys sa bridge. Ayan oh. So pagkatapos namin sa bridge ay ayan, bali tapos na nga pala guys. Madali lang kami makapag-familiarization eh. Half day lang, tapos na. So bali nga pala guys, tapos na kami ngayon ay pauwi na kami ngayon. So hindi na nga pala ako guys nag-camera sa loob kasi bawal doon sa simulator. So bawal doon ang camera. So yun, bali dito na ako guys sa labas nag-camera. Pero doon sa loob ay bawal doon, kaya kailangan natin sumunod doon eh ng rules and regulation. Kaya dito lang guys sa ano, sa labas ng hallway. Ito. Pwede dito yata eh kasi wala man dito sinabi. Doon kasi sa simulator ay bawal doon. So kaya hindi na ako nag-video. Mas mabuti na sumunod tayo dito sa ano, patakaran. So yan guys, bali nga pala pauwi ako ngayon. Tapos bukas naman guys yung ano, yung final namin, yung assessment. So ngayon araw ay familiarization lang. So ayan guys, hanggang dito na lang guys ang aking video. Thank you guys sa iyong panood.